So, ayan guys, meron tayong dirty mop. So, meron tayong dirty mop, tapos meron akong tubig. Ayan, tubig sa pagmapan, timba. Lalagyan ko siya ng suka na meron na siyang asin. Ayan, suka na may asin. Hinalo ko na. Ayan. Ayan, suka na may asin. Tapos, meron tayong baking soda. Yan, buhos natin dito. Kayo na mag-ano kung gaano karami yung ilalagay nyo. Depende sa inyo. Ayan. Bumubula na siya dahil sa baking soda. Tapos, ayan, dadagdagan natin ng powder soap. Ayan, sabon. So, ayan, naghalo na sila. Ilagay natin yung mop dito. Ibabad natin ng mga 1 hour siguro. Ayan. Tingnan natin kung puputi ba yung mop natin. Ayan. So, ayan na guys, ang resulta ng ating pagbabad kanina ng ano, ating dirty mop. Ayan. Medyo lumiwanag na siya. Ayan. O, ayan. Ayan, puti na siya. Pwede na pagtiyagaan. Kaya sa mga nahirapang maglaba ng mop dyan, ibabad nyo lang sa suka, asin, baking soda, then sabon. Ayan. Ganyan na. Hindi ko yan nilagyan ng ano, Clorox. Wala kaming Clorox kasi. Kaya pure yan. Ayan. O, diba? Malinis na yung mop ko.